Magandang araw sa inyong lahat mga mag-aaral sa ikasampung baitang, lalong-lalo na ang aking mga mag-aaral sa Yumbing National High School. Ngayong araw na ito, magkakaroon na naman tayo ng panibagong aralin para sa ikalawang markahan sa Araling Panlipunan ikasampu. Ito ay ang tungkol sa globalisasyon. Unang tatalakayin natin ang Aralin 1 at ang Aralin 2. Bakit kailangan nating maunawaan ang aralin ito? Okay? So mahalagang maunawaan na hindi lamang ang kapaligiran ang patuloy na nagbabago, kundi maging ang takbo ng lipunan na kinabibilangan ng bawat isa. At isa sa mga pagbabagong ito ay tinatawag na globalisasyon. Matutunghayan sa araling ito ang paksang globalisasyon. Halina't suriin at unawain ang mga kaugnay na konsepto nito. Makatutulong sa iyo ang mga gawain upang lubusang maunawaan ang mga esensyal na kaisipan patungkol sa globalisasyon. Halina't simulan natin ang pagsusuri nito. Isa sa mga pangyayaring lubusang nakapagpabago sa buhay ng tao sa kasalukuyan ay ang globalisasyon. Mula paggising, pagpasok sa paaralan, panunood ng telebisyon at maging sa hapagkainan ay mababanaag ang manifestasyong ito. Ngunit, kailan at paano nga ba nagsimula ang pandaigdigang penomenong ito? Paano nito binago ang ating pamumuhay? Halina tunghayan natin ang anyo ng globalisasyon at paano ito nabuo. Ang ating aralin ay may dalawang layunin. Una, nasusuri ang konsepto at dimensyon ng globalisasyon bilang isa sa mga isyung panlipunan. Pangalawa, naiugnay ang iba't ibang perspektibo at pananaw ng globalisasyon bilang suliraning panlipunan. Ano ba ang kahulugan ng globalisasyon at ano ang konsepto nito? Ang globalisasyon ay proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon na nararanasan sa iba't ibang panig ng daigdig. Ayon yan kay Ritzer. Sinasalamin nito ang makabagong mekanismo upang higit na mapabilis ng tao ang ugnayan sa bawat isa. Binigyang pakahulugan din ang globalisasyon bilang proseso ng interaksyon at integrasyon sa mga pagitan ng mga tao, kumpanya, bansa o maging ng mga samahang pandaigdig na pinabibilis ng kalakalang panlabas at pamumuhunan sa tulong ng teknolohiya at impormasyon.
Globalisasyon din ang tawag sa malaya at malawakang pakikipag-ugnayan ng mga bansa sa mga gawaing pampulitika, pang-ekonomiya, panlipunan, pangteknolohiya at pangkultural. May mga salik at pangyayari na naging dahilan ng pag-usbong ng globalisasyon sa ating mundo. Ang ilan sa mga ito ay ang pagkakaroon ng pandaigdigang pamilihan, paglago ng pandaigdigang transaksyon sa pananalapi, pag-unlad ng mga makabagong pandaigdigang transportasyon at komunikasyon, paglawak ng kalakalan ng transnational corporations, pagdami ng foreign direct investments sa iba't ibang bansa at pagpapalaganap ng makabagong ideya at teknolohiya. Hindi na bago ang globalisasyon. Hitik ang kasaysayan sa ugnayan ng mga tao sa pamamagitan ng kalakalan sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa katunayan, marami sa katangian ng globalisasyon sa kasalukuyan ang may pagkakatulad sa globalisasyong naganap bago sumiklab ang unang digmaang pangdaigdig ng taong 1914. Higit na pinabilis ng pag-unlad ng teknolohiya at mga pulisiyang ipinatupad sa nagdaang mga taon ang palitan ng mga kalakal at serbisyo, pamumuhunan at maging ng migrasyon. Simula ng taong 1950, halimbawa, ang volume ng pandaigdigang kalakalan ay tumaas ng 20 ulit at mula taong 1997 hanggang 1999, ang dayuhang pamumuhunan ay dumoble mula sa $468 billion patungong $827 billion. Batay sa inilabas ng World Trade Statistical Review ng World Trade Organization sa taong 2016, ang halaga ng mga produktong naipagbili noong 2015 ay umabot ng $16 trillion. Samantalang nakapagtala ng humigit na $4 trillion sa serbisyong komersyal. Bagamat bumaba ng kaunti kung ihahambing sa taong 2014, ito ay halos doble naman sa naitala noong taong 2005. Ayon kay Thomas Friedman, kung ihahambing sa nagdaang panahon, ang globalisasyon sa kasalukuyan ay higit na malawak, mabilis, mura at malalim. Ayon sa kanyang aklat na pinamagatang The World is Flat na inilathala noong taong 2006, any job, blue or white collar, that can be broken down into a routine and transformed into bits and bytes can now be exported to other countries where there is a rapidly increasing number of highly educated knowledge workers who will work for a small fraction of the salary of a comparable American worker.
Ang nasabing katangian ay bunsod ng mga pulisiyang nagbukas sa ekonomiya ng mga bansa. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, partikular sa nagdaang 2 dekada, marami sa mga 158 bansa ang gumamit ng kapitalismo bilang sistemang pang-ekonomiya na nagbigay daan sa mas malawak na kalakalang international at pamumuhunan. Gamit ang kahulugan ng globalisasyon, ay maaari tayong magbigay ng karagdagang mga tanong na makatutulong sa atin upang higit na maunawaan ito. Unang tanong, ano-anong produkto at bagay ba ang mabilis na dumadaloy o gumagalaw? Okay, so base sa nakikita nyo sa screen, ano-ano nga ba? Okay, electronic gadgets, diba? Makina o produktong agricultural. Pangalawang tanong, sino-sinong tao ang tinutukoy rito? Okay, so nakikita ninyo sa screen at iba't ibang trabaho or profession. Manggagawa ba tulad ng skilled workers at professional gaya ng guro, engineer, nurse or caregiver? Pangatlong tanong, anong uri ng impormasyon ang mabilisang dumadaloy? Okay, nandyan ang balita, scientific findings, entertainment o opinion. Paano naman dumadaloy ang mga ito? Okay, very good. Sa pamamagitan ng kalakalan, media o iba pang paraan. At mayroon bang nagdidikta ng kalakarang ito? Sino-sino? Ano bang ideya nyo sa tanong na ito? Okay, makikita nyo sa screen na mga bansa pala ang nagdidikta ng kalakarang ito, kagaya ng United States, China, Germany, Japan, Argentina, Kenya o Pilipinas. Sa mga kaisipang nabanggit, ang globalisasyon ay tinitingnan bilang isang pangmalawakang integrasyon o pagsanib ng iba't ibang prosesong pandaigdig. Ngunit, hindi nangyayari ito sa lahat ng pagkakataon, sapagkat may mga pangyayaring nakapagpapabagal nito. Suriin natin ang terorismo na isang hamong pandaigdig bilang halimbawa. Dahil sa mabilisang ugnayan at migrasyon ng mga tao sa iba't ibang panig ng daigdig, ang terorismo ay mabilis ding nakapagdudulot ng malaking pinsala sa buhay, ari-arian at institusyong panlipunan. Mabilis na tumugon ang mga bansa sa banta ng terorismo sa pamamagitan ng palitan ng mga impormasyon at kolaborasyon na naging dahilan ng pagkakabuo ng mga mahigpit na pulisiya at patakaran tungkol sa migrasyon na nagpapabagal naman ng integrasyong socio-cultural.
Nariyan ang iba't ibang paalala o advisories na ipinalalabas ng mga bansa sa mga turista nito. Sa ilang mga bansa tulad ng Pilipinas. Isyu bang maituturing ang globalisasyon? Bakit? Maituturing na panlipunang isyu ang globalisasyon sapagkat tuwiran nitong binago, binabago at hinahamon ang pamumuhay ng perennial institution na matagal nang naitatag. Perennial institution ay ang mga pamilya, simbahan, pamahalaan, at paaralan, sapagkat ang mga ito ay matatandang institusyong nananatili pa rin sa kasalukuyan dahil sa mahalagang gampanin nito. Suriin natin ang mga manifestasyong ito sa iba't ibang anyo at ang kaakibat nitong hamon. Upang higit na maunawaan ang globalisasyon bilang isang kontemporaryong isyung panlipunan, mahalagang gumamit ng mga pananaw o perspektibo sa pagsusuri nito. Kaya ang ating ikalawang aralin para sa module na ito ay ang perspektibo at pananaw ng globalisasyon. May limang perspektibo o pananaw tungkol sa kasaysayan at simula ng globalisasyon. Una ay ang paniniwalang ang globalisasyon ay taal o nakaugat sa bawat isa. Ayon yan kay Nayan Chanda, taon 2007. Manifestasyon ito ng paghahangad ng tao sa maalwan o maayos na pamumuhay na nagtulak sa kanyang makipagkalakalan, magpakalat ng pananampalataya, mandigmat, manakop at maging adventurero o manlalakbay. Ang pangalawang pananaw o perspektibo ay nagsasabi na ang globalisasyon ay isang mahabang siklo ng pagbabago. Ayon kay Schulte, taon 2005, maraming globalisasyon na ang dumaan sa mga nakalipas na panahon at ang kasalukuyang globalisasyon ay makabago at higit na mataas na anyo na maaring magtapos sa hinaharap. Mahirap tukuyin ang panahon kung kailan nagsimula ang globalisasyon, kaya higit na mahalagang tingnan ang iba't ibang siklong pinagdaanan nito. Ang pangatlong pananaw ng globalisasyon ay naniniwalang may anim na wave o epoch o panahon na siyang binibigyang diin ni Thurber ng taong 2005. Para sa kanya, may tiyak na simula ang globalisasyon at ito'y makikita sa talakayan na nasa kasunod na slides. Ang bawat panahon ay may kanya-kanyang katangian. Sa ika-4 hanggang ika-5 siglo, ang globalisasyon ng relihiyon, kung saan kumalat ang Islam at Kristyanismo. Sa huling bahagi naman ng ika-15 siglo ay nandyan ang pananakop ng mga Europeo. Sa huling bahagi ng ika-18 siglo hanggang unang bahagi ng ika-19 na siglo ay ang digmaan sa pagitan ng mga bansa sa Europa na nagbigay daan sa globalisasyon.
Sa gitnang bahagi naman ng ika-19 na siglo hanggang 1918 ay ang rurok ng imperialismong kanluranin. Sa post-World War II naman, ang pagkakahati ng daigdig sa dalawang puwersang ideolohiyal, partikular ang komunismo at kapitalismo. At ang post-World War ay ang pananaig ng kapitalismo bilang sistemang pang-ekonomiya, nagbigay daan sa mabilis na pagdaloy ng mga produkto, serbisyo, idea, teknolohiya at iba pa sa pangunguna ng United States. Ang ikaapat ay ang simula ng globalisasyon ay mauugat sa espesipikong pangyayaring naganap sa kasaysayan. Hawig ng ikaapat na pananaw ang ikatlo. Sa katunayan, posibleng maraming pinag-ugatan ang globalisasyon. Ilan dito ay ang sumusunod na makikita natin sa susunod na slides. Nandyan ang pananakop ng mga Romano bago man maipanganak si Kristo, pag-usbong at paglaganap ng Kristyanismo matapos ang pagbagsak ng Imperyong Roman, paglaganap ng Islam noong 7th siglo, paglalakbay ng mga Vikings mula Europe patungong Iceland, Greenland at Hilagang Amerika, kalakalan sa Mediterranean noong gitnang panahon, pagsisimula ng pagbabangko sa mga syudad-estado sa Italia noong 12 siglo. Maaaring nagsimula ang globalisasyon sa kalagitnaan ng ika-20 siglo nang unang ginamit ang telepono noong 1956, unang lumapag ang transatlantic passenger jet mula New York hanggang London. Maaari rin namang nagsimula ito nang lumabas ang unang larawan ng daigdig gamit ang satellite ng taong 1966. Mayroon ding nagsasabi na ang globalisasyon ay nagsimula noong taong 2001 nang pabagsakin ng mga terorista ang Twin Towers sa New York. Ang pangyayaring ito ay gumising sa marami na kinakailangan ang higit na pag-aaral sa isang global na daigdig. Ang huling pananaw o perspektibo ay nagsasaad na ang globalisasyon ay pinomenong nagsimula sa kalagitnaan ng ika-20 siglo. Tatlo sa mga pagbabagong naganap sa panahong ito ang sinasabing may tuwirang kinalaman sa pag-usbong ng globalisasyong ito. Ano-ano ba ang mga ito? Una ay ang pag-usbong ng Estados Unidos bilang global power matapos ang ikalawang digmaang pangdaigdig. Ipinakita ng Estado Unidos sa daigdig ang kanyang lakas militar nang talunin ang Japan at Germany sa ikalawang digmaang pangdaigdig. Naungusan ang France at Great Britain sa usaping pang-ekonomiya at sakupin ang mga Asyanong bansang Korea noong taong 1950 at Vietnam ng taong 1960 to 70.
Pangalawa, ang paglitaw ng mga multinational at transnational corporations or MNCs and TNCs. Bagamat ang mga makapangyarihang korporasyon sa daigdig ay nagsimula noong ika-18 hanggang ika-19 na siglo mula sa Germany, Great Britain at United States, marami sa mga ito ay kasalukuyang nagtutuon ng pansin sa ibang bansa, particular sa mga developing nations. Isa sa mga halimbawa nito ay ang Ford at General Motors. Dati, mamimili ng sariling bansa ang focus ng mga kumpanyang ito. Subalit, sa kasalukuyay malaking bahagdan o porsyento ng kanilang kita ay nanggagaling sa mga bansa sa Asia at Latin America. Pangatlo, ang pagbagsak ng Soviet Union at ang pagtatapos ng Cold War. Sinasabing ang pagbagsak ng Iron Curtain at ng Soviet Union noong 1991 ang naghudyat sa pag-usbong ng globalisasyon. Matapos ang pangyayaring ito'y mabilis na nabura ang markang naghahati at naghihiwalay sa mga bansang komunista at kapitalista. Pumasok ang mga multinational companies or MNCs sa mga bansang dating sakop ng USSR tulad ng Ukraine, Estonia at Latvia. Nagbukas ang mga bansang ito sa migrasyon, media, turismo at ugnayang panlabas. Natapos natin ang ating aralin at magkakaroon tayo ng gawain. Pumunta sa isang sari-sari store or grocery store, kantin at mga kauri nito. Maglista ng mga produktong kanilang ipinagbibili. Pumili ng 5 sa mga produkto o serbisyong ito na sa iyong palagay ay makikita o ipinagbibili rin sa ibang bansa. Isulat ang mga ito sa talahayan sa ibaba. Ito ay isusulat niyo sa isang buong papel. Pagkatapos ng 10 minuto, ito'y kukolektahin ko. Maraming maraming salamat. Natapos na rin natin ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito ang inyong guro na si Ginang Remilyn Labadan na nagsasabing paalam!